So in this video guys ay ituturo ko naman sa inyo kung papaano nga ba natin palalakasin yung wifi network natin. Okay, so karamihan ng tao or karamihan ng mga nagpapakonect ng wifi, whether naka-Globe kayo, PLDT, or Sky Cable, or kung ano mga internet service provider na ginagamit nyo ngayon or naka-Converge kayo, karamihan sa mga tao ay hindi alam to. Okay? Kaya kahit napakalakas ng Mbps yung inavail nyo na plan, may tendency pa rin nahihina. Okay? So ngayon makikita nyo or malalaman nyo yung reason kung bakit nga ba humihina yung wifi natin. Okay? Kung mapapansin nyo rin kapag bibisita kayo sa mga Facebook page ng mga internet service provider, like for example Globe tsaka PLDT, makikita nyo na yung mga reaction ng tao ay laging galit, 'di ba? Naka-angry. Tapos yung comment section ay punong-puno ng mga reklamo ng mga taong nakaranas ng mahinang internet. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin mapapalakas yung wifi natin. So unang-una, ang gagawin natin, pumunta lang tayo sa Play Store at i-download mo itong Wi-Fi Analyzer. Okay? So itong application na to guys, sobrang helpful nito. As you can see, meron na itong 10 million downloads at meron na rin itong 234,000 reviews. So sobrang daming taong gumagamit nito. At you can see dito, 4.9 star ratings na po yung na-receive ng mobile application na to. So dito makikita natin yung preview ng mobile application at makikita nga natin dito na almost 5 stars yung ibinibigay na ratings ng mga taong gumagamit ng application na to. So itong mobile application na to guys, tinutulungan tayo. Okay, tinutulungan tayo dito guys na ma-analyze yung wifi natin kung bakit mahina or bakit malakas. So makikita natin dito at ang kagandahan pa, supported na rin siya ng Wi-Fi 6. Okay, yung modem namin guys, naka Wi-Fi 6 na. In the next video, mag-speed test tayo para makita nyo kung ilang Mbps ba yung nasasagap kapag naka Wi-Fi 6. Kapag naka Wi-Fi 6 modem kayo. 'Di ba? Kasi 2.4G tsaka 5G network lang yung kadalasang meron ngayon sa mga Wi-Fi. Pero itong Wi-Fi 6 kasi, lumalagpas na to sa mga semento or mga pader. So itong kaya napakaganda itong Wi-Fi 6. Kaya pwede kayong or pwede nyo i-contact yung Globe, yung Converge, tsaka PLDT at magpa-upgrade kayo. Yung modem nyo, ipa-upgrade nyo sa Wi-Fi 6. Libre lang po yan, no? So, ayan. So, napakarami na nating sinasabi, no? So, ang gagawin lang natin is syempre i-open natin yung mobile application. At makikita nga natin dito is nag-i-scan muna siya ng network. So, dito muna tayo sa 2.4G kasi ito yung kadalasan na meron. Kahit yung mga prepaid wifi, naka 2.4G yun. Okay? Yung mga prepaid wifi. So makikita natin dito guys, nandito kasi ako sa loob ng kwarto eh. So makikita natin dito yung mga wifi na available. So pag nakikita mo, ayan yung channel niya from 1 to 7. Ito naman Cabales 2G ay nasa 1 to 5. So ibig sabihin pag marami pang network dito, Congested. So ang gagawin mo lang is maghahanap ka ng channel dito from 1 to 14. So halimbawa dito guys, from 8 to 14, walang traffic dito. So pwede kang mag-login sa admin ng router ng internet service provider nyo at i-change nyo yung channel frequency to 8 to 14, or sabihin na natin nasa 8 kayo, nasa 9, nasa 10 kasi walang ka-traffic-traffic. Dito naman sa 5G, may ads. Dito naman sa 5G network guys, hindi masyadong nasasagap yung nasa kapitbahay namin. Kasi nga nandito ako sa loob ng kwarto. Tapos pakita ko lang guys ha. Saradong sarado kasi dito guys eh. Yan guys, medyo makalat yung ano natin. So nandito ako sa kwarto guys. Kaya hindi masyadong nasasagap yung ibang signal dito. Okay. Pero dito sa 2.4G, yung iba nasasagap. 2.4G. So ayan guys, nakikita nyo ayan, meron ng Datwin Wi-Fi tsaka Globe at Home. So makikita nyo, itong dalawang to, nag-overlap siya sa 19 to 13. So kung ikaw may-ari nitong Datwin Wi-Fi, pwede kang mag-login sa admin na to at ilipat mo dito sa 14 para wala kang tawag dito, wala kang kaagaw sa frequency. Ang isa pa, mga idol, kung mapapansin nyo, kapag nag-login kayo sa dashboard or admin dashboard ng Wi-Fi nyo, lahat sila yung frequency or yung channel naka-auto or naka-automatic. So ibig sabihin, yung channel mo nagpalipat-lipat automatic. Okay? Naglipat-lipat automatic. Pero ang kagandahan nito guys, pwede mo siyang iset. Halimbawa dito, 14 up to 50 pa ata eh. Yung iba may 100 frequency pa, so pwede mo iset doon. So parang ganon. Okay? So dito naman, ayan, makikita natin yung available na network dito. So dito naman sa stars, so ito guys, itong ratings. Kapag kulay green, ito yung ang tawag dito. Kapag kulay green, ito yung mga recommended. So makita naman natin dito, ayan. So itong 1 tsaka 2, sobrang congested na nito. So itong 3 to 14, pwede ka pang mag-ano dito guys. Ganun din sa 5G. Tsaka sa 6. Kung mapapansin nyo rin sa 6, balik ulit tayo dito sa main. Tingnan natin kung masasagap ba yung Wi-Fi 6 natin. So hindi rin siya abot dito guys, Wi-Fi 6. Pero sa pagkakaalam ko dito sa compound kasi namin, kami pa lang yung naka Wi-Fi 6. Okay? Ang lupit, di ba? Kami pala yung naka Wi-Fi 6 dito. So, gaya ng sinasabi ko na itong Wi-Fi 6, lumalagpas na to sa mga semento. Pero ang tanong, bakit hindi siya umaabot dito sa, ano, hindi siya umaabot dito sa, tawag dito?
Sa cellphone natin kasi nga sobrang layo ng ano namin guys. Nasa labas yung router namin. Naka data rack siya. So wala siya sa loob kasi walang ano eh, walang wire or hindi pwedeng ipasok yung wire sa loob ng bahay namin kasi walang ano, walang butas. So dun siya naka-rack siya guys, nakalock siya dun. Wala namang magnanakaw kasi may CCTV naman dun. So ayun guys, papasok pa sa bahay, papasok pa dito sa kwarto. So sobrang dami ng partition kaya hindi na siya abot dito. Okay? So guys, kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo dyan at sasagutin ko yung mga katanungan nyo.